Ang kasambahay ng pamilya Crafts, si Marie Thomas, ay nagsimulang maghinala nang mapansin niya ang kakaibang mantsa sa carpet sa bandang gilid ng kama ng kanyang amo na si Helle. Dahil sa kanyang pangamba, agad siyang tumawag sa matalik na kaibigan ni Helle, na kalaunay nakipag-ugnayan sa abogado nito. Ayon kay State Police Detective Joseph DeStefano, nagbabala si Helle sa kanyang abogado. Anya, kung sakaling siya'y mawala o hindi na muling matagpuan, huwag itong ituring na aksidente. Hiling niya noon sa kanyang abogado na imbestigahan ito at iyon nga ang nangyari. Naglaho si Helle at nagsimula na ang masusing investigasyon. Ipinatawag ng pulisya si Richard Crafts para tanungin. Bagamat alam ng mga autoridad ang tensyon sa pagitan ng mag-asawa, tila hindi siya ang inaakalang salarin. Isa siyang commercial airline pilot at isang town constable, isang taong itinalagang tagapagpatupad ng batas sa kanilang lugar. Ngunit habang mas marami ang nakakausap ng mga investigador mula sa hanay ng mga kaibigan ni Helle, unti-unting lumalalim ang hinala laban kay Richard. Isang mahalagang red flag. Tuwing may nagtatanong kung nasaan si Helle, iba't iba ang sagot ni Richard. Sa panahong iyon, madalas na itinuturing ang kawalan ng katawan bilang hadlang sa mga kaso ng pagpatay. Ngunit sa unti-unting pag-unlad ng forensic science, napatunayang hindi na ito hadlang sa paghahanap ng katotohanan. Mula sa mga bakas na iniwan, kayang pabulaanan ng agham ang mga kasinungalingan at ibunyag ang tunay na anyo ng isang krimen. Sa pag-usad ng investigasyon, lalo pang tumindi ang hinala ng mga autoridad kay Richard Crafts. Iba-iba kasi ang kanyang mga paliwanag sa pagkawala ng kanyang asawang si Helle. Minsan ay sinasabi niyang nasa bahay ito ng kanyang magulang. Sa ibang pagkakataon, anya'y nasa bahay ng kanyang kapatid. Minsan naman ay inamin niyang wala siyang ideya kung nasaan ito. Ang mga magkakasalungat na pahayag na ito ay hindi naaayon sa inaasahang sagot ng isang asawang tunay na nag-aalala. At ito ay nagbunsod ng mas malalim pang pagsusuri mula sa mga pulis. Bagamat kulang pa ang ebidensya upang isampa ang anumang kaso laban kay Richard, sapat naman ito upang humiling ang mga investigador ng search warrant para masiyasat ang kanilang bahay. Sa puntong ito, hindi pa rin tiyak ng mga autoridad kung may krimen ngang naganap o isa lamang itong walang saysay na paghahanap. Ang malinaw lang, wala silang sagot, tanging mga katanungan.
Ang silid-tulugan ng mag-asawang Crafts ang unang lugar na pinuntirya. Ngunit pagdating nila roon, halos wala nang laman ang kwarto, tila ba inihahanda para sa bagong carpet, o marahil ay sinadyang burahin ang anumang bakas ng krimen. Sa mga sandaling iyon, nasa biyahe na si Richard patungong Florida upang doon magdiwang ng Pasko, malayo sa mga mata ng mga pulis. Gayunpaman, natagpuan pa rin ng mga investigador ang ilang bahagi ng orihinal na muebles sa basement. Upang muling buuin ang eksaktong itsura ng silid bago ito nilinis, humingi sila ng tulong mula sa isa sa mga malalapit na kaibigan ni Helle. Matapos maibalik ang ayos ng kwarto, agad nagsagawa ng pagsusuri ang forensic team. Sa isang gilid ng kutsyon, nadiskubre nila ang mga bahid ng dugo. Ipinatawag si Doctor Henry Lee, isang dalubhasa sa blood spatter analysis, upang suriin ang mga ito. Ayon kay Lee, ang unang beses ng pagpukpok ay bihirang magdulot ng blood spatter. Kadalasan, sa ikalawa o kasunod pang pag-atake lamang, lumalabas ang dugong may pressure, na siyang nagkakalat ng talsik sa paligid. Sa pagsusuri niya sa laki at layo ng mga talsik ng dugo, natukoy niyang ito ay nagmula sa isang medium velocity impact. Isang indikasyon na ginamit ay isang blunt object. Bagamat hindi tiyak kung ano ito, maaring martilyo, flashlight, o anumang bagay na mabigat at matigas, isa lang ang malinaw. May marahas na pangyayari sa kwarto. Para sa mga investigador, sapat na ang bahid ng dugo sa kutsyon upang tuluyang ituring ang insidenteng ito bilang isang kaso ng pagpatay. Mula sa isang simpleng pagkawala, naging malinaw na isa itong madugong krimen. Sa puntong ito, naniniwala na ang mga pulis na maaring patay na si Helle Crafts at ang pangunahing suspek ay ang kanyang asawang si Richard Crafts. Ngunit ang kanilang pinanghahawakang ebidensya ay kulang at hindi matibay. Mas batay sa kutob kaysa sa konkretong pruweba. Kung totoong pinatay si Helle, nasaan ang kanyang katawan? Upang makahanap ng mas matibay na sagot, sinimulan ng mga investigador ang mas malalim na pagsusuri sa mga dokumentong nakuha mula kay Richard. Isang detalye sa kanyang credit card receipt ang agad na umagaw ng pansin. Noong November eighteen, ang petsang malapit sa pagkawala ni Helle, ay nagrenta siya ng wood chipper mula sa Darien Rental Agency sa Darien, Connecticut. Bagamat tila kathang-isip at parang galing lamang sa isang pelikula, iminungkahi ni Detective DeStefano na posibleng ginamit ang makinang iyon upang durugin ang katawan ni Helle at alisin ang anumang bakas. Ngunit nagduda din si DeStefano. Para sa kanya, ang ganitong bagay ay parang sa telebisyon lang nangyayari, hindi sa totoong buhay.
Upang malaman kung posible nga ang ganitong uri ng pagtatago ng krimen, nagtungo siya sa Darien Rental upang suriin mismo ang makinang nirentahan ni Richard Crafts. Ipinakita ng tagapamahala ang aktwal na wood chipper na nirentahan noong November eighteen. Ipinaliwanag nito na ang makina ay pinapakain ng material mula sa isang dulo, na dumadaan sa umiikot na gulong na may mga talim sa magkabilang gilid. Ang talim ay nakakabit sa isang solidong bakal na gulong na may bigat na humigit kumulang nine hundred pounds. Kapag ito'y pinaikot sa bilis na one thousand two hundred revolutions per minute, R P M, halos wala nang anumang bagay ang makakapigil dito. Kahit piraso ng bakal ay kayang durugin ng makina. Gayunpaman, may limitasyon ang sukat ng pwedeng ipasok sa makina. Tanging mga bagay na may lapad na hindi hihigit sa isang talampakan, twelve inches lamang ang kasya. Ibig sabihin, bagamat mahirap, hindi imposibleng gamitin ito sa pagtatago ng isang katawan. Sa panahong tinitingnan ni De Stefano ang wood chipper, unti-unti nang nabubuo ang teorya. Maaring ginamit nga ni Richard ang makinang ito upang tuluyang mawala ang katawan ng kanyang asawa. Habang patuloy ang investigasyon, nakipag-ugnayan ang ilang mga detective sa mga city worker upang alamin kung may nakapansin ng anumang kakaiba. Isang utility worker ang nagsabing noong madaling araw ng November nineteen, nakita niya ang isang lalaki na nagpapatakbo ng tila isang wood chipper sa River Road, malapit sa Housatonic River. Ang obserbasyong ito ang siyang naging susi upang muling umusad ang halos natigil na investigasyon. Agad na inilipat ng mga investigador ang kanilang atensyon sa River Road. Sa pagdating nila sa lugar, tumambad sa kanila ang mga bakas ng pinaggamitan ng wood chipper. May mga pira-pirasong kahoy na nakakalat sa lupa. Ngunit mas nakakagulat ang natagpuan nilang mga sobre na may pangalan at return address ni HelleCrafts. Dito na nagsimulang maniwala ang mga investigador na may hindi pangkaraniwang nangyari. Mula sa lugar, nakalikom sila ng tatlumpu't tatlong bag, mga pinaghalong kahoy, dahon, at hindi agad matukoy na materyales. Dinala ang mga ito sa istasyon ng pulisya kung saan isa-isang ininspeksyon ang bawat laman. Anumang bagay na hindi kahoy o dahon ay isinantabi para sa mas malalim na pagsusuri. Sa simula, nakahanap sila ng isang hibla ng buhok. Nilagay nila ito sa isang bote. Habang nagpapatuloy, nakahanap pa sila ng mga bagay na mas matigas kaysa kahoy, ngunit hindi kasintigas ng bato. Isinama rin ito sa hiwalay na lalagyan. Mula sa tila ordinaryong bunton ng pinaggilingan, unti-unting nabubuo ang isang kakilakilabot na larawan. Kaya naman nagtayo ng pansamantalang tolda sa mismong lugar upang maproseso agad ang ebidensya.
Ipinatawag si Doctor Constantine Carazulas, ang pangunahing forensic odontologist ng estado, upang tumulong sa paghahanap ng posibleng bahagi ng ngipin ng tao. Ginamit ang tubig at mga salaan upang salain ang bawat bunton. Hinahanap ang kahit anong posibleng bahagi ng katawan ng tao. Sa paglipas ng mga araw, patuloy na nadadagdagan ang mga ebidensyang nagpapahiwatig ng isang krimen. Ang dugo sa silid-tulugan, ang nirentahang wood chipper, at ang mga misteryosong piraso mula sa pinaggilingan. Ngunit sa kabila nito, wala pa ring katawan. At sa mata ng batas, kung walang katawan, walang krimen. Alam ng mga imbestigador na kailangan nilang makahanap ng mas matibay na pruweba dahil kung hindi, maaaring makalaya ang isang mamamatay tao. Habang nagpapatuloy ang pagkolekta ng ebidensya sa River Road, hindi rin huminto ang pulisya sa pag-i-interview sa mga posibleng saksi. Isang saksi ang nakapansin ng lalaki na gumagamit ng wood chipper noong November nineteen sa isang tulay na matatagpuan mga isang milya timog ng River Road. Agad na ipinadala roon ang mga divers upang magsagawa ng paghahanap. Ang ilog sa ilalim ng tulay ay mistulang tambakan ng mga sirang gamit at itinapong basura, isang lugar na pinagtatapunan ng mga ayaw ng pag-aari at tuluyang kinakalimutan. Karaniwan, mga walang kwentang bagay lamang ang matatagpuan doon, ngunit may mga pagkakataong may nadidiskubring hindi inaasahan. Isa sa mga diver ay si Dan Lewis. Ayon sa kanya, ang kanilang hinahanap ay anumang maaaring ginamit bilang sandata, mga lalagyan, at higit sa lahat, posibleng bahagi ng katawan ng tao. Sa ilalim ng tulay ay nagkalat ang iba't ibang uri ng basura, mga metro ng paradahan, karatula sa kalsada, at mga abandonadong shopping cart. Ngunit kung may mahuhugot silang tulad ng isang chainsaw, batid nilang ito'y hindi pangkaraniwan at posibleng may kaugnayan sa investigasyon. Agad ipinadala ang chainsaw sa laboratorio ni Doctor Henry Lee upang masuri kung ito'y may direktang koneksyon sa kaso. Samantala, isang milya hilaga ng tulay, sa isang tent sa River Road, may nadiskubre si Detective De Stefano, isang karumal-dumal na ebidensya. Habang sinasala niya ang mga bagay mula sa wood chipper gamit ang isang screen at binabanlawan ito, napansin niyang may nadampot siyang bagay na iba ang pakiramdam kumpara sa karaniwang wood chip. Madulas at mas malambot. Nang kanyang tingnan ito sa ilalim ng ilaw, natuklasan niyang ito ay dulo ng isang daliri.
Ang mga piraso ng katotohanan ay unti-unting nagsimulang mabuo sa laboratorio ni Doctor Lee habang isinasailalim sa masusing pagsusuri ang chainsaw. Ayon kay Lee, ang pagkakahanap nito sa ilog ay may dahilan. Hindi agad nila alam ang halaga nito, ngunit nang suriin ang mga uka ng talim, natuklasan nilang may mga munting hibla ng buhok. Gamit ang microscopic analysis, napag-alaman nilang ang buhok ay mula sa tao. Higit pa roon, ang buhok ay bleached at dyed, isang katangian na pamilyar sa assistant ni Doctor Lee, si Elaine Pagliaro. Ang nasabing mga hibla ay kapareho ng mahigit two thousand buhok na una nang nakuha mula sa mga wood chip at nasuri. Ang mga ugat ng buhok ay may tinatawag nilang paintbrush type, na pahiwatig na nabunot ito habang ang biktima ay buhay pa. Ang pagkakaroon ng paintbrush appearance sa ugat ng buhok ay isang natatanging indikasyon kapag ang buhok ay nanatili sa laman ng katawan habang ito ay nabubulok. Ang mga kemikal na lumalabas mula sa pagkabulok ng tissue ay nagdudulot ng pagbabago sa hitsura ng ugat ng buhok, kaya't nagmumukha itong parang dulo ng paintbrush. Sa kaso ni HelleCrafts, napakahalaga ng detalye na ito. Ipinapakita nito na ang buhok ay mula sa katawan ng isang tao at hindi lamang itinatapon na parang basura mula sa isang salon. Ikinumpara ang mga nasabing buhok sa mga hiblang nakuha mula sa hairbrush ni Helle sa kanilang bahay, at ang resulta, magkatugma. Sunod na isinailalim sa pagsusuri ang chainsaw. Nang ito'y binuksan, natagpuan sa loob ng housing ang blue-green fiber ng tela at mga bahagi ng laman at dugo. Ang hibla ay tumutugma sa kulay at materyales ng undergarment ni Helle. Ang laman ay napatunayang mula sa tao at ang dugo ay tumugma sa blood type ni HelleCrafts. Ang natitirang tanong, kanino nga ba ang chainsaw? Bagaman na nang kinain ng kalawang ang serial number dahil sa pagkakababad sa tubig, nagawa pa rin itong maayos ni forensic chemist Elaine Pagliaro. Ayon sa kanya, dahil sa structure ng metal, ang ukit ay umabot sa mas malalim na layer. Kahit maalis ang ibabaw, maaari pa ring maibalik ang marka sa ilalim. Gumamit siya ng chemical upang tunawin ang kalawang sa ibabaw at dahan-dahang lumitaw ang numero S E five nine two one six one six. Ang serial number ay itinugma sa record ng dealer. Napag-alamang ang chainsaw ay binili ni Richard Crafts. Ang ebidensya mula sa chainsaw ay nag-ugnay sa biktima at sa suspect. Ngunit hindi pa rin sapat ito para patunayan na patay na nga si HelleCrafts.
Pagkatapos ng halos isang linggong paghahanap sa pampang ng River Road, natagpuan ni Doctor Constantine Karazulas ang pinakahuling piraso ng puzzle, isang ngipin ng tao. Para sa mga forensic expert, ito ay maituturing na Holy Grail. Ayon kay Karazulas, sapat na ang ngipin upang matukoy ang pagkakakilanlan ng isang tao. Nang ikumpara sa dental records, napatunayang ang ngipin ay pagmamay-ari ni HelleCrafts. Ngunit higit pa sa pagkakakilanlan, may mas malalim itong ipinahiwatig. May bahagi pa ng gilagid na nakakabit sa ngipin at ang ugat ng ngipin ay naputol. Ayon kay Karazulas, kung kusang nabunot lang ang ngipin, hindi ganoon ang magiging anyo nito. Malinaw na ang ngipin ay nabali dahil sa matinding puwersa. Isang puwersang maaaring nagmula sa chainsaw o wood chipper. Naroon na ang lahat ng koneksyon. Si Richard Crafts ay naiuugnay hindi lamang sa mga kagamitan tulad ng chainsaw at wood chipper, kundi pati na rin sa mismong biktima, ang kanyang asawang si HelleCrafts. Unti-unti nang sumisikip ang paligid ng airline pilot. Ang kondisyon ng ngipin, kasama ng ebidensyang buhok at balat, ay sapat na upang ideklara ng medical examiner na patay na si HelleCrafts dalawang buwan matapos siyang mawala. Batay sa mga ebidensyang natuklasan, muling binuo ng pulisya ang posibleng kaganapan noong gabi ng November eighteen, ang huling gabi ni Helle. Habang naghahanda siya para matulog, sinaktan siya ni Richard gamit ang isang matigas na bagay. Itinapon niya ang mga madugong sapin ng kama, ngunit naiwan pa rin ang mga bakas ng dugo sa kutsyon at carpet. Matagal nang nirentahan ni Richard ang wood chipper, maaring talagang gagamitin niya ito sa kung anong bagay. Ngunit matapos mapatay si Helle, nakita niya ang pagkakataon, ginamit niya ito upang itago ang krimen. Subalit alam niyang hindi sapat ang sukat ng bunganga ng makina upang ipasok ang isang buong katawan. Dito pumasok ang gamit na chainsaw. Isang pagtrato na hindi mo gagawin kahit sa hayop. Isang kalapastanganan bilang tao. Sa buong kasong ito, wala pa sa kalahating kilo ng mga laman ni Helle ang na-recover. Ngunit kahit gaano ito kaliit, naging sapat iyon upang makapagbuo ng matibay na kaso. Maraming tao ang hindi nakakaalam ng dalawang mahalagang bagay. Una, ang sakop ng pagsisikap ng mga investigador upang tuklasin ang katotohanan. At pangalawa, ang makapangyarihang papel ng forensic science. Sa modernong panahon, ang pagsasanib ng science at investigation ay nakakabighani sa kakayahan nitong magbigay liwanag kahit sa pinakakarumaldumal na krimen. Dahil sa kanyang krimen, si Richard Crafts ay nahatulan ng fifty years na pagkakabilanggo. Ang kakaiba niyang paraan ng pagtatago ng ebidensya ang siyang naging dahilan ng kanyang pagbagsak, bagamat kinailangan ng isang team ng eksperto sa forensic science upang patunayan ito.
Noong January twenty twenty, si Richard Crafts ay pinalaya ng mas maaga dahil sa batas ng Connecticut na nagbibigay ng maagang paglaya para sa mga preso na may magandang asal bago ang nineteen ninety-four. Pagkalaya, si Crafts, na noon ay eighty-two years old na, ay nanirahan muna sa isang halfway house at kalaunan ay inilipat sa isang shelter para sa mga matatanda sa Bridgeport, Connecticut. Sa pinakahuling ulat, buhay pa si Richard Crafts at naninirahan pa rin sa Connecticut sa ilalim ng supervised release. Hey everyone! I just wanted to take a moment to give a huge shout out to Flowers Nature, Maria Teresa, Maria Melanin Mikutuan, Itiseb ng Italy, Rosemary Biagtan ng Hong Kong, Maria Rivers, Eleanor Bonyao ng Zamboanga City, Fatima Army, Loy Valiente ng Kingdom of Saudi Arabia, Bilog Maldita, Lexi, Ems Del Campo, Maria Fumoto, Glenda Comawas ng Manila, Christina Bacsal ng Santa Maria, Bulacan, at Geraldine Costard Gina ng Paris, France. Maraming salamat po sa inyong suporta sa maliit nating community dito sa YouTube. Pasensya na po kung minsan ay naiiba ang bigkas dahil A I voice po ang gamit namin. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, mag-comment lang po at ilagay nyo na rin kung nasaan kayo para alam namin kung hanggang saan umaabot ang video na ito. Muli, maraming salamat po.